High-value target ng P D E A sa Iloilo, timbog sa mga otoridad. Arestado ng P D E A Region six kasamang Intelligence Assets at Pulis Iloilo ang isang tulak ng shabu sa isang operasyon sa Barangay Inday, City Proper bandang hapon ng December ten. Kinilala ang sospek na si John, kwarenta y uno. Nasamsam mula sa kanya ang humigit kumulang one hundred fifteen grams ng shabu na nagkakahalaga ng seven hundred eighty-two thousand pesos. Nakuha rin ang mga improvised tooter, fifteen thousand pesos buy-bust money, cellphone, mga lighter, pitaka at isang plastic container. Maharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five na may katapat na parusang life imprisonment, mabibigat na multa at mahabang taong pagkakakulong.